Sa pagsisimula ng deliberasyon ng budget sa Kamara, kinuwestiyon ng isang mambabatas ang aniyay bumababang porsyento ng budget allocation para sa Mindanao. Yan at iba pang mga detalye ihatid sa atin ni Jap Regala live mula rin sa Batasang Pambansa. Jap!
Princess, kanina ay nilatag ni Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman ang ilan sa mga prioridad ng kanilang ahensya para sa 2026. Mga mag-aaral, kabilang sila sa prioridad ng 2026 Proposed National Expenditure Program ng Department of Budget and Management. Sa pagsalang ng ilang ahensya sa budget deliberation ng Kamara, inilatag ni DBM Secretary Amenah Pangandaman ang 10 ahensya na may highest proposed budget allocations. Una na rito ang sektor ng edukasyon na may proposed budget allocation na 1.224 trillion pesos, kung saan nakalaan ang 928.52 billion pesos para sa Department of Education na sinundan ng Public Works, Health at Defense. Isa rin sa prioridad ng ahensya ang sektor ng kalusugan, kung saan may proposed budget ang Department of Health Metro Manila Hospitals na 27.7 billion pesos habang 99.5 billion pesos naman sa mga DOH regional hospitals. Bukod sa kalusugan, itinaas din ang proposed budget para sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ng Department of Social Welfare and Development. Patuloy din ang pag-arangkada ng Rice for All program dahil sa proposed budget nitong 10 billion pesos. Ayon pa sa kalihim, inaasahan din ang mga karagdagang infrastruktura para sa transportasyon dahil sa proposed budget allocation nito na 1.556 trillion pesos para sa Build Better More Infrastructure Program. Samantala, kinuwestiyon ni Cagayan de Oro 2nd District Representative Rufus Rodriguez ang anyay tila bumababang budget allocation para sa Visayas, lalo na sa agrikultura ng Mindanao.
Mindanao is said to be the breadbasket of our country, and it thrives on agriculture. Now, if you can see here, the allocation of agriculture in Mindanao from 2025, it was 14.3, still small, but this 2026, it's smaller. It's now 12.2. Can you imagine? Instead of increasing the percentage of Mindanao in agriculture, why reduce Mindanao when we are the breadbasket providing 40% of all the food in the country?
Giit ni Secretary Pangandaman, ang mga proyekto at programa ng Department of Agriculture ay nakapaloob sa central office ng ahensya at ang DA ang makapagpapaliwanag kung ano ang programa o proyekto ang mapupunta sa Mindanao.
It's a big foreign assisted project under the Department of Agriculture that has already ended. This is the PRDP. These are the support services that the World Bank provided the Department of Agriculture. I know that the most of the beneficiaries under that foreign assisted program are actually given to Mindanao.
Princess, umaasa naman si Secretary Pangandaman na mabibigyang pansin ang budget proposal ng ahensya dahil dito anya nakasalalay ang pag-angat ng buhay ng mga Pilipino. At yan ang munang update dito sa Kamara para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.
Maraming salamat, Jap Regala.